Yun, magandang buhay po and welcome to Papa Jo's Vlog. And before anything else, bati muna tayo at shoutout muna tayo kay Kuya Renz Gonzales Gumapak. And of course, yung may bahay niya si Ate Joy. Si Renz ay kasama natin dati sa pagtatrabaho as an O F W. Yun, shoutout sa iyo, Kuya Renz. And balik ka na dito. Punta tayo doon sa ating sasagutin na, na katanungan sa atin and inquiry. Let's see, basahin natin. Anyway, shout out kay H S Gem Official seventy-three sixty-five. Yan. So, I would like to take a video, no, sa ano para alam natin na may inquiry talaga. One hour ago, it says, Sir, every barangay po na pagtitindahan ng rolling food cart need po kumuha ng ambulant permit po. Siyempre, patanong yan. Yun, sabi ko, gandang buhay po, gawa natin ng video yung reply ko sa inquiry nyo po, ma'am. Godspeed sa plans ninyo po. Alright. Yun, once again, magandang buhay po sa ating lahat. And ito po yung sagot natin tungkol sa katanungan ni Jem na lang ang itatawag ko sa kanya for short. Anyway, salamat po sa inquiry ninyo at sa inyong tiwala. The reason kung bakit gumagawa na po ako ng video para sa tanong, hindi ko na po kayo nire-replyan dyan sa inyong inquiry, sa written inquiry ninyo. Kasi maaaring katanungan din po ito ng ibang mga gustong magnegosyo, mag food business, food cart, physical store, whatsoever, karinderya. So yun, mag-focus tayo sa rolling food cart. Pag rolling food cart, that means you are an ambulant vendor, umaalis or nagpupunta sa isang lugar na nagtitinda, ganun pa man, aalis pa rin. Hindi permanente ambulant vendor or rolling food cart. Sa mga nakikita ko sa barangay namin na nagtitinda, if you can check si Kuya Rolling Pandesal, Malunggay Pandesal, meron po siyang um, barangay permit. For example, nakatira ka sa barangay A at magtitinda ka sa barangay B. Opo, kakailanganin po ninyo ng permiso mula sa barangay kapitan ng barangay B upang kayo po ay i-allow magtinda sa kanyang barangay. Ang kadahilanan po, hindi po natin alam ang sitwasyon ng barangay B na pagtitindahan natin kung ito po ay puno na or napakarami ng vendors at maaari na po tayong maging obstruction doon sa barangay B na pagtitindahan natin. So isa sa napakahalaga at pinakamagandang gawin ay mag-inquire na po kayo sa barangay captain ng Barangay B upang legal po kayo at kampante po kayong nagtitinda, peaceful yung mind nyo. Baka mamaya mag-prepare na kayo ng paninda nyo. You prepared like you spent capital, isang libo, dalawang libo. And then meron kayong isang target place sa certain barangay like Barangay B dahil maraming tao doon, and you notice there are no rolling food cart, cart vendors doon. So mabubuo yung plans mo, ay tinda ako doon kasi ang daming tao at walang nagtitinda. But unfortunately, hindi pala allowed magtinda ron kasi nga magiging obstruction kayo sa mga tao that might cause risk and sa mga pedestrians doon na baka maaksidente or madisgrasya sila. So the best thing to do is magpaalam sa barangay captain ng certain barangay. At the same time, bawat barangay po ba ay kailangan ng barangay permit? Sa akin po at sa karanasan ng napakarami kong kasamang nagtitinda ay opo. Kami po ay nakaareglo sa aming barangay captain. Ako po ay nakatira sa barangay A at dadayo po ako sa barangay B. Bago po ako nakapag-establish na magtinda sa barangay B, ay kinausap ko po ang uh, barangay captain ng barangay B. At the same time, yun pong pinagtitindahan namin barangay B, marami pong nagtitinda doon para hindi po maging obstruction. Ito po ay merong Vendors Association which is coordinated sa aming munisipyo. Kaya po kami nakakapagtinda ron. In conclusion, nagpaalam po sa uh, asosasyon. Yan po ay kung hindi pa po puno ang slot ng isang barangay, maaari kayong payagan or maaari din po kayong hindi payagan. Kaya kailangan pong magpaalam talaga para makakuha ng barangay permission na magtinda sa isang barangay sapagkat marami po iyang kaakibat, ka-partners na departamento, maging ang barangay, maging ang health, maging ang uh, traffic management, maging ang engineering, maging ang sanitation. Marami po yan. Hindi po tayo pwedeng basta-basta magtinda. Dagdag kaalaman, kung sakali po kayo ay nagtinda dyan nang wala kayong paalam at kayo po ay nakita ng namamahala dyan na hindi kayo nagpaalam at bawal magtinda dyan, the tendency or the consequence might be damputin po kayo dyan, kunin ang inyong rolling food cart, isakay at dalhin sa munisipyo.
In short, huhulihin po kayo. Kaya mahalaga po na sa bawat barangay ay naka-inform po tayo kung tayo ay papayagan magtinda. But, um, hindi but eh, ganun pa man, okay, para po sa ikakakampante ninyo, um, madali lang po magpaalam sa barangay captain para sa akin pong sitwasyon. Kasi po doon sa pinagtindahan ko, uh, doon sa barangay A, doon ako nakatira at nagtinda po ako doon, which is rolling food cart, ay hindi po crowded ang vendors doon. At the same time, pinayuhan ako ng aming barangay captain, bibigyan kita ng privilege. It's not a right na magtinda. Ganun pa man, if ever na may magreklamo sa'yo, vinideo ka, or napicturan ka na isa kang obstruction at na lalagay mo sa alanganin ang mga tao, na crowded ka, na daming tao, namimili sa'yo, and then yung mga tao baka napapalapit na, lumalagpas na sa, sa sidewalk, at napapapunta na sila sa daanan, maaari silang mahagip ng sasakyan, then I will revoke your privilege to sell on the streets. Ang conclusion po, opo, kayo po ay nangangailangan ng barangay permit. Binigyan po ako ng I D ng aming mahal na barangay captain at saka mura lang po, two hundred or three hundred pesos in a year. Just for only three hundred pesos, the whole year na yan, pwede na kayong makapagtinda. Nang hindi kayo, uh, bumabali sa anumang laws and kautusan. Ha? Opo, nilinis ko po lahat yung maging legal at makakuha ko ng permission mula sa barangay na aking pagtitindahan. Maraming salamat po. God bless, um, Ma'am Gems. Matuloy yung business nyo. Uh, mag-isip tayo ng pagkakitaan, especially food business. It's a very potential business. Still, God bless, Godspeed. Galingan po natin. Mag-pray tayo kay Lord. I-guide tayo. Makapaggawa tayo ng ating little business. Maraming salamat po sa inquiry. Mabuhay po kayo. Bye-bye.